Nasa linya na po ng ating komunikasyon ang tagapagsalita po ng Bureau of Immigration, si Ma'am Dana Sandoval. Good morning po, Ma'am Dana.
Good morning, magandang umaga po sa inyo.
Mm-hmm. Ma'am, ang volume po ba ay ramdam na? Ng, uh, mm-hmm.
So far, mukhang ramdam na ang bilang ng tuma- tumataas na bilang po ng mga passengers arriving and departing from the Philippines.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang estimate natin, ang, ang nakikita natin na possible na mga figures natin, nasa one hundred ten thousand per day ang arrivals and departures nationwide.
Wow.
Pero karamihan po niyan lilipad via N A I A.
Mm-hmm. Ayun, one hundred ten thousand daily po ito, ma'am. Tama ho ba?
Yes, daily po yan, arrivals and departures.
Wow.
So maybe around fifty plus thousand per ano, ah, ah, sa arrival, fifty plus thousand din sa departure.
At i- you expect, ma'am, na ito po ay magpapatuloy hanggang matapos itong holiday season, ano ho?
Yes po, ang ating, ah, tinuturing na peak season hanggang mga first week or second week of January yan.
Mm-hmm. Aha.
Um, tuloy-tuloy yan, marami. Minsa, um, sa ngayon, ang marami, um, departing Filipinos, tapos pag palapit na yung Pasko, may, ah, mga bukas, um, marami na yung mga O F W na nagsisiuwian.
Mm-hmm. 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 Opo. Ay, ngay, ganito, ma'am, ng volume pala yung mga pasahero padating at pauwi ng Pili-, pabalik ng Pilipinas, ano po? Yung an-, ano ba yung mga kailangang i-prepare ng ating mga kababayan, ma'am, to ensure yung smooth na, na travel nila, lalo na si-, kung sila ay palabas ng Pilipinas?
Yes, ang reminder po namin yung kanilang e-travel, please do not forget to fill out.
Mm-hmm.
Um, seventy-two hours prior to departure, pwede na po nilang sulatan. Saka napakadali na po ngayon, lalo for the families na may mga maliliit na anak.
Mm-hmm.
Pwede na lang silang mag-add, ah, family member, dire-diretso na yon, parang isang input na lang.
Mm-hmm.
So it's easier kumpara dun dati na nagsusulat tayo ng maraming, um, papel-papel. You fill it out seventy-two hours habang nag-iempake, um, so ready na po tayo.
Yes.
And, uh, reminder din namin is for them to go to the airport and, uh, check in already three hours prior to their flight.
Mm-hmm. Yun.
Tapos dire-diretso na po sa, uh, immigration area.
Mm-hmm.
Kung gusto nating magkape-kape or mag, uh, uh, kain muna sa paligid, agahan pa po natin, mas maaga pa po.
Yun. Yes.
But yung three hours na yun allotted primarily just for, um, checking in and going through immigration.
Siguro gawin na nilang apat na oras, ma'am, ano? Para meron silang lead, ano?
Kung coffee time, kung <laughs> gusto nilang mag, maraming restaurant dun eh.
Oo. Para may window time sila, ma'am, no?
So baka gusto nilang magpasyal-pasyal.
Oho. Opo. Mm. So ang, ang B I, ma'am, ay habang nagbabakasyon ng marami, ang B I ay mukhang walang holiday break, ano po?
Opo, um, starting December fifteen po, walang holiday break yung ating mga frontline personnel.
Mhm.
Tuloy-tuloy po yan hanggang January fifteen.
Mhm.
Tapos nagpadala pa po tayo ng mga augmentation teams from our um, uh, offices um, in uh, the Philippines papunta po doon sa mga frontlines po natin.
Mhm. Oho, yun. And then ma'am, oo nga pala dahil ma- malapit na po yung ano, yung deadline na itinakda for yung mga dayuhang POGO worker, ano po, na nasa Pilipinas, Des- December thirty-one. Antimano, eh, shutdown na po ang lahat ng mga operasyon ng POGO sa Pilipinas. Kamusta ma'am yung pag, ah, yung pong ano, yung mga foreign POGO workers?
Mhm.
May meron pa po bang natitira dito sa Pilipinas?
Ah, meron pa po. So far doon sa mga legitimate, ito po yung mga rehistrado, um, may tamang visa, nag-downgrade.
Mhm. Mhm.
Nasa thirty-three thousand po lahat yon. Um, ang nag-downgrade na po is I think mga eighteen or nineteen thousand.
Mhm.
Majority of those have left the country already, but we're still seeing siguro mga um, six or seven thousand that have yet to leave the Philippines bago po matapos yung taon.
Mhm.
So yan po ay tinututukan natin.
Mhm, mhm.
Um, pinapaalala din natin na walang extensions, hindi na po ito i-extend, wala na pong chance for extensions.
Mhm. Yun. Yes. Mhm.
So let's just follow the regulations if we were working for online gaming companies to leave before December thirty-one.
Mhm. Yes.
Kasi pag umalis po sila bago mag-December thirty-one at nag-comply po sila sa regulations natin, then they will not be blacklisted.
Mhm.
Meaning kung meron po silang lehitimo na rason papasok po ng Pilipinas, kagaya ng mga nag-asawa na, may mga anak na dito, then hindi po sila mabablacklist.
Mhm. Mhm. Yes. Aha.
They may re-enter and then apply for the appropriate visa already.
Mhm. Mhm.
Pero pag after December thirty-one na yon, wala na po tayong choice, blacklisted na po yan, and there will be no more extensions.
Aha. Nako. Mhm. O M. Oho, nako. Ma may oras pa sila, ah, Ma'am Ma'am Dana, ano, to comply. Ilang araw pang nalalabi bago yung ah, December thirty-one. Yun pong mga, yung binanggit niyo, Ma'am Dana, na downgraded vi- visa, yun ay magiging tourist visa, ano po? Pagka ganyan, eh, ilang araw lang sila papayagan na manatili sa Pilipinas?
fifty-nine days lang po just to wind down their affairs after downgrading.
Ayun. Okay.
Pero tapos na po yung voluntary downgrading period.
Ah, yun.
So canceled na po lahat ng visas nila. So they are expected to leave na talaga until the year end.
Ah. Nako. Aha. So yung mga hindi nakapag-downgrade pala, hindi nakaabot dyan sa deadline, ma'am, eh, kailangan nilang ano na, before thirty-one, eh, umalis na talaga ng Pilipinas.
Yes. Yes, they would have to, uh, they are ordered to leave already.
Aha. Mhm.
Um, they would have to leave the country immediately.
Mm, nako. Okay, ma'am, ah, kami mag-aantabay pagkatapos ng December thirty-one, ma'am, ah, hihingi kami ng update tungkol po dyan. At Ma'am Dana, Ah, Merry Christmas po at syempre dalangin namin yung kaligtasan po ng mga bibiyahe nating mga kababayan.
Merry Christmas din po and salamat po.
Mhm.
Good morning.
Good morning po, ma'am. Yan po si Ma'am Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration.